Ang ano po natin ngayon, sir, yung T R O po ang hawak natin ngayon, sir.
Ito yung sa T R O yan.
Opo, ito po yung T R O na
Yan.
Ito yung city ordinance.
tapos yung city.
Na, na denied yan. Hindi, na i-denied yan ng ano, ng korte natin.
Opo, opo. Opo, opo. Opo, opo.
Hindi nag-grant yung prayer nila na itigil yung ano natin.
Oh, naitigil yung panghuli po, opo.
Oo, ito yun.
So, ito naman po yung ating, sir, pwede po ba mahiram yung...
Ito ang city ordinance.
Yan ang city ordinance dyan.
Ito po yung ating city ordinance. Yan. Ang nakalagay dyan, prohibiting the use of motor vehicle that produce excessive loud and disturbing noise within the city of Bacoor.
Pero nakikita ko, February one pa yung ano na yan.
So, titikitan po tayo. Ay, sir.
Okay, pwede naman ho yan. Kung may, kung may violation kayo,
Opo. Opo, ang ano ko lang po kasi, ibig sabihin po lahat po ng aftermarket na pipe, kagaya po nung sa pipe nung sa pipe na gamit-gamit ko.
lahat naman ho tinitikitan nung dyan.
Ito po yung ating pipe.
Ayun o, kung gusto nyo gamitin, pwede nyo gamitin yan.
Yan. Opo, opo, opo.
Kung alam nyo yung ano, yung hinihingi nyo na kailangan ng decibel, wala kang problema doon.
Para lang po. Opo, opo, opo.
Di ba?
Opo, opo. Ang opo, opo.
Karapatan nyo po yan.
Kasi po, ang sabi po sa amin, kung kung may decibel po na nakalagay doon sa city ordinance, paano po natin malalaman na sixty decibel na yon?
Yun ang i-contest nyo ngayon.
Di ba?
Pag kayo tinikita, nasan yung decibel?
Ay, di ba? So, di ba po dapat before tikitan, napatunayan po kagad natin na lagpas na po?
Ang, ang, ang ano po natin dyan, sir, is yung rinig mo agad eh.
Ah.
Personal knowledge na agad yung iaano mo dyan.
Kasi po, ang sabi po, ah, sige po, sige po.
E, eto po ah, tatanungin ko kayo, meron ba kayong violation na wala?
Ang alam ko po, wala po talaga, sir.
O wala. E di kung wala ho kayong vi-, violation, bakit ho kayo paparahin o titikitan?
Opo. Ah, dahil nga po sabi, open pipe.
Yun nga po, ang, ang, ang gagawin po natin yan, illegal po natin.
Opo.
Titikitan po kayo ngayon po. Pag kayo natikitan, bibigay po yung lisensya nyo, bibigyan kayo ng, ano, ng citation.
Opo, opo, opo. Opo.
Yun po ang karapatan nyo na mag-contest kung gusto nyo. Yun, dun po lalabas yung hinihingi nyo na decibel.
So, ang alam ko, ang alam ko po, bago hulihin po dapat na metro na yung motor, doon po mapapatunayan.
Yun po yun. Saan ba merong ano niyan, Kuya Jan?
Opo.
Saan meron?
Doon nag-ooperate sila doon sa Talaba.
Saan? Hindi, yung sinasabi niyang ano ng decibel.
Ah, doon sa Talaba. Kaya two six.
Nasa city ordinance po, sir.
O sige, di sama nyo na lang doon. Wala namang problema doon. Willing po ba kayo sumama?
Ang hindi ko po alam kung tama pong sinasama yung nahuli, di po ba? Ang sabi, hindi po.
Hindi nga po, di ba sabi niyo para ma, ano?
Opo. Ang ang sabi po, at saka, opo, opo.
Tawagan mo na lang si two six. Para ano? Para i, meron ba tayong ano dyan? Yung sinasabi niya na mag-aano ng decibel, meron.
Opo, opo.
Yun, yun yung panukat.
O sige, patawag niyo dito para legal yung ano natin.
Opo, opo. Para, okay naman, sabi ko naman po, willing naman po ako.
Ha? Patawag niyo na lang at medyo sabihin mo may nagko-contest ka mo.
Para lang ma-video natin. Opo, opo.
Ha, ganun na lang po. For the meantime, hahantayin na lang po natin at kami may trabaho din po.
Opo, opo, opo. At saka gaano po ba ako katagal pwedeng maghintay, sir?
Ha?
Hindi po ba parang hinohold na po ako nun?
Ah, ano, Commander, baka pwede request lang.
Paandarin mo nga.
Paandarin mo ulit isa.
Hindi kasi,
Yeah.
Pandarin mo nga, sige nga,
oh, oh, okay naman
Hindi, paandarin mo lang
pandarin
po, sir.
isa.
natin, pandarin.
Sige, paandarin mo lang.
Para, para ano, pat, patawag niyo na yung ano nito, yung nag-ano ng decibel para malaman natin.
Opo, opo, opo.